Dr. Vitto, napapansin po kasi namin na partikular na ginagamit ng mga pasyente ang gamot at herbal na oregano. Ito po ay isang herbal plant po na karaniwang ginagamit sa mga salad, sa pagkain, at the same time, medicinal properties po, lalong-lalo na sa ating probinsya. Alam niyo po bang may mga benefit po ito at ito po ay ginagamit sa atin kahit noong bata pa po ako? Ito po ay pinaniniwalaan na ginagamit natin at nakakatulong po sa ubo kapag po kayo inuubo, lalong-lalo na po sa pagbabago po ng panahon. Yun nga lang po, may mga little evidence po kasi na sumusuporta lamang dito kaya hindi pa naman po talaga masyadong ginagamit at nire-recommend ng ilang mga doktor. Mga posible po naman na pwedeng paggamitan, number one is pagpapababa po ng cholesterol. Kapag po ito ay ginagamit ng almost 3 months, ito po ay patuloy pa rin po lamang na pinaglalaan sa mga clinical research. Ibig sabihin, kailangan pa rin pong patunayan. Pangalawa po, ito daw po ay ginagamit sa parasite. Kung ito po ay iniinom for at least 6 weeks, kailangan pa rin po ng masusing pag-aaral para ito ay mapatunayan. So, hindi niyo po dapat ginagamit ang gamot o herbal na oregano, partikular kapag kayo po ay nagbubuntis at kung kayo po ay may tinatawag po na allergy para maiwasan po natin ang mga reaksyon kapag ininom niyo po ito. Always remember, kailangan always safe si mommy and si baby at sa mga may allergy. Pagdating po sa tamang dosage, kasi ang ginagawa natin sa oregano, hinahalo po yan sa honey. Kaya sabi ko nga po, wag po ibibigay ang pulot kapag less than 1 year old. At always mag-seek po ng advice sa mga butihing doktor sa tamang paggamit nito or kailangan po ba talagang i-recommend. Sa mga dosage, kapatid, wala po kasi tayong reliable na instruction kung papaano po ba ito. Basta ang ginagawa natin, kadalasan hinahalo sa may pulot or karaniwan kinakain po natin ito. Pagdating po as herbal supplement bilang pamalit sa mga gamot, uugaliin niyo po muna magpapakonsulta sa mga doktor. Always remember kasi pag herbal supplement, may mga interaction yan pagdating po sa iniinom nyong gamot kung kayo ay mayroong maintenance. And second, kung kayo po ay merong mga existing medical condition na maaaring may sira ang inyong kidney, makaapekto sa puso, pwede po kayong sikmurain kapag po kayo po ay gumagamit po ng oregano na hindi niyo po sigurado kung papaano po ito gagamitin, kung okay lang po ba itong isama sa inyong iniinom na gamot, kung ito po ba ay okay lamang po sa inyong kondisyon. Kaya kung kayo po ay may katanungan, always consult your doctor nang mabigyan kayo ng tamang payo, mabigyan kayo ng tamang intervention, at malaman po kung papayag po sa sila. Kasi yan po ay depende sa kanilang predisposition. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.